Maaaring matagal nang humaharap sa laban at panganib itong si Rudo sa mundo ng Abyss. Pero hindi nagbabago ang layunin niyang ipaghiganti si Regto at makabalik sa Spear. Pero ang malaking tanong na masasagot ngayon ay kung sino nga ba ang nasa likod ng nakamaskarang pumatay kay Regto. Kaya tara at sabay-sabay nating alamin ang pinakaimportanteng revelasyon ngayong chapter one oh nine hanggang one hundred eleven. Let's go! Nagumpisa ang chapter one hundred nine, dalawang araw na ang lumipas mula sa huling laban nila sa gubat ng No Man's Land. At ngayon ay nasa southward na ang ating mga bida. Sa mga kalye, rinig ang masiglang boses ng paboritong news reporter ng masa, si Maimo, habang nagbibigay ng balita sa N T R Airwaves. Habang hinihikayat ang lahat na gisingin ang kanilang sleepy-weepy brains, excited niyang ibinahagi ang breaking news. Isang doll contest ang formal na inanunsyo, kasabay ng nalalapit na na doll contest. Samantala, sa ospital ng Southern Branch Headquarters, pinapanood ni Rio ang balita habang nagpapagaling sa kama. Kahit nanghihina, hindi niya napigilang matawa at magkomento na ayaw na ayaw niya talaga si Maimo. Pero inamin niyang mabilis na kumakalat ang balita dahil dito. Pagkatapos, hinarap niya ang dalawang taong nagbabantay sa kanya. Si Mildreta, isang babaeng may peklat sa muka at dibdib. At si Merish na may mga piercing sa ilong at labi. Pinakilala nila ang sarili bilang mga supporters ng Cleaners South Branch. At masaya silang muling nagkamalay si Rio. Nagpasalamat si Rio sa pagtulong nila sa kanya, pero agad siyang sinermonan ni Mildreta. Galit nitong sinabi, kung pupunta si Rio sa No Man's Land, dapat ay nagpaalam siya sa South Branch. Dapat daw ay inasahan ng cleaners ang ganitong galaw. Hindi raw sila dapat basta-basta nagpapadala sa utos ng information broker. Pinakalma siya ni Merish. Sinabi na buhay naman si Rio kaya ayos na raw iyon. Pumayag din si Mildreta pero hindi niya pinalampas ang sermon. Sinira nila ang tulay para sunduin si Rio, kaya dapat lang na hindi ito ulitin. Dinagdag niya pa na hindi siya sang-ayon sa ideya ng pagsagip kay Pooh na isang raider. Nairita siya at nagtanong kung niloloko ba siya ng mga taga-headquarters. Natahimik si Rio sa lakas ng presensya ni Mildreta at napilitang humingi ng tawad.
Muli siyang kinomport ni Merish at sinabing nag-aalala lang si Mildreta na siyang nagpaisip kay Rio. Naalala niya bigla si Pooh at tinanong kung nasaan ito. Sagot ni Mildreta, nasa interrogation pa ito kasama ang kanilang twin agents. Habang si Gris naman ang kasama nito. Kaya siguro pakiramdam ni Pooh ay ligtas siya. Ngunit sa aktwal, kitang-kita ang takot sa mukha ni Pooh habang kaharap ang isa sa kambal. Nang humingi siya ng tawad at sinabing aalis na sila, pinigilan siya ni Mildreta. Mahigpit nitong ipinag-utos na manatili siya sa kama hanggang gumaling siya. Napaisip si Rio na mabait naman pala ito sa kabila ng kanyang itsura at ugali. Bigla naman pumasok si Kuro sa silid. Nagulat siya nang makita si Rio na gising na. Hindi agad nakaimik si Rio pero nagkomento rin siyang nakakagulat ang pagdating nito. Sinabi ni Kuro na akala ba niya ay ibibigay lang niya kay Rudo ang impormasyon at aalis na lang siya? Oo, ang sagot dito ni Rio. Pero pinatawa siya ni Kuro. Hindi raw siya pinayagan ni Rudo. Pinaliwanag ni Kuro na bagamat si Rudo ay madaling dalhin ng galit sa pagkakataong iyon, ay humiling ito na humingi si Kuro ng tawad kay Rio. Gulat si Rio, pero tumango si Kuro at sinabing napaka-interesante raw talaga ng mga lalaki. Para silang bukas na aklat na unti-unting lumalago sa harap ng iyong mga mata. Matapos ang kanyang paghingi ng tawad, sinabi ni Rio na pinapatawad niya na ito. Ang karanasan daw ay nagturo sa kanya na kailangan pa niyang magsanay at magpursige. Ibinahagi ni Kuro na bumisita kanina si Naruto at ang grupo nito bago umalis. At dinala nila ang isa sa mga impormasyon tungkol sa lokasyon ni Amo. Sa oras na yon, patungo na si Tamsi sa lugar kung saan niya itinatago si Amo. Pero hindi niya inakalang sasalubungin siya ni Naruto sa kanilang misyon. Nagkita sila ni Rudo at binigyan siya nito ng isang malambing na ngiti. Sinabi niya na nakabalik ang grupo ng mas maaga kaysa sa inaasahan at ipinaliwanag ni Rudo na sila ay inihatid ng South Branch pabalik. Ikinatuwa ito ni Tamsi at napansin niyang marami pa palang kasama si Rudo na buo at ligtas, maliban lang daw kay Rio. Nang tanungin siya ni Rudo kung bakit siya biglang sumama sa misyon, sagot ni Tamsi ay upang mapunuan ang pwesto ni Rio at para rin makatulong sa emotional recovery ni Amo bilang pamilyar na muka. Hindi na kumibo si Rudo at nagtuloy-tuloy na lang sila papasok sa isang cellar kung saan umano'y nakakulong si Amo. Ipinunto ni Engine na ang cellar na ito ay halos katabi lang ng bayan kung saan sila namili kamakailan. At napansin niyang nawawala sa sarili si Amo nang makuha nito ang Watchman Series boots. Kaya duda siyang naglakad si Amo mula disyerto papunta rito nang walang sapatos. Kinumpirma ni Rudo na ito ang lugar na tinutukoy ni Kuro at malaki ang hinala nilang dito ikinulong si Amo. Bilang pag-iingat, si Tamsi ang voluntaryong naunang pumasok sa lugar. Ngunit pinigilan siya ni Rudo at sinabi na kung tao lang ang nasa loob, siya na ang bahalang manuntok. Pagpasok nila, sinalubong sila ng isang hagdan pababa. Nang makarating sila sa ibaba, nanlaki ang mata ni Rudo nang makita ang isang malaking selda. Nilapitan niya ito at nang silipin niya sa loob, naroon si Amo, nakagapos, nangihina at halatang pinapahirapan. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, napaluha si Amo. Taimtim niyang sinasabi na alam niyang pupuntahan siya ni Rudo. Agad siyang pinalaya ng grupo at tinanggalan ng gapos habang kinukomentohan ang tindi ng pinagdaanan niya. Walang pagkain, puro tubig lang sa ilang araw. Pagdilat ni Amo habang siya ay nakasandal sa balikat ni Rudo, nakita niya si Tamsi nakatayo sa tabi, may malamig at nakakatakot na presensya. Nanlaki ang mga mata ni Amo sa gulat at takot. Ang tingin ni Tamsi ay tila pumipigil sa kanyang magsalita. Sa kabila ng kaba, ngumiti si Amo at sinabing masaya siyang pumunta rin si Tamsi para iligtas siya. At sa huling panel ng storya, malamig ang sagot ni Tamsi. Hindi raw siya dumating para magligtas, kundi para ibigay ang ilang gamit sa kanya. Inabot niya ang Watchman Series boots kay Amo at tinanong kung hindi ba niya iyon kailangan. Naluluha si Amo sa saya at nagpasalamat, pero sa likod ng mabait na kilos ni Tamsi, nakita ang isang ngiting puno ng kilabot, isang ngiting may tinatagong lihim. Tara, chapter one hundred ten na ng Gachiakuta. Ang kabanatang ito ay bumalik sa nakaraan sa mga sandaling paalis pa lang si Naruto mula sa desert, No Man's Land, matapos nilang matagpuan at mailigtas si Amo. Hindi alam ng lahat, pero bago pa sila umalis, si Tamsi ay nag-iwan ng invisible thread sa loob ng tore kung saan naglagi si Amo. Sa mga oras pa lang na iyon, mayroon siyang itinatagong plano at malinaw na may malaking interes siya sa Watchman Series boots na pagmamay-ari ni Amo. Tinitigan niya ito ng matagal bago tuluyang sumama sa mga cleaners. Habang naglalakad sila paalis, nagkaroon ng kaunting kwentuhan ang grupo. Napuna ni Engine na may kakaibang amoy si Amo. Na sinaway naman agad ni Zanka dahil baka raw makalikha iyon ng maling akala. Si Rio sa kabilang banda ay napakomento tungkol sa kapangyarihan ni Amo na kayang hukayin ang mga alaala ng isang tao. Ayon pa sa kanya, mabuti na lang at hindi vital instrument ni Tamsi ang ginamit nito sa kanila dahil isang maling galaw lang daw, baka may mapatay na ito. Sa gitna ng usapan, tinawag ni Delmon ang abilidad ni Tamsi bilang perpektong pantulong para mapigilan ang mga kalaban. Natawa si Tamsi at ipinunto kung gaano kahalaga ang support type na kapangyarihan, lalo na sa ganitong klase ng mga misyon. Habang si Amo ay bumalik na sa loob ng kanyang tore, hindi niya alam na ang tali na iniwan doon ay aktibo pa. Sa kanyang likuran, isang nilalang na gawa sa sinulid ang unti-unting lumitaw. Isa itong thread creature na may hubog ng isang matangkad na tao at konektado kay Tamsi. Sa mismong sandaling iyon, nagsimula na si Tamsi na magsalita sa sarili niya. Sinariwa niya ang mga karanasan kung saan hindi siya lubusang naiintindihan ng mga tao. Ngunit ngayon, wala na siyang galit o hinanakit dahil ayon sa kanya, mayroong isang bagay na mas makapangyarihan pa sa galit, isang layunin na mas tama kaysa kanino man. Isang bagay na handa niyang sundan habang buhay. Habang sinasabi niya ito, ipinakita ang nangyayari sa aktwal na pagkidnap kay Amo. Lumipad ang thread creature sa likod nito. Dinakma ang kanyang ulo at buong lakas na inuntog sa pader. Napaluhod si Amo sa sobrang lakas ng tama. Duguan ang kanyang noo habang siya'y nakahandusay. Sinimulan ng thread creature na paluputan ang kanyang boots ng sinulid. Nagising si Amo at sa kabila ng sakit, pilit siyang lumaban. Sumigaw siya sa galit, ngunit agad siyang sinakal ng creature gamit ang mga sinulid. Habang unti-unting nawawala ng lakas, naalala niya ang choker na ibinigay sa kanya ni Rudo, ang tanging paraan para humingi ng tulong. Subalit, sa kabilang banda ng kwento, kakasakay pa lang ng sasakyan ni Narudo. Magkabilang dulo si Narudo at Tamsi. At sa labas ng bintana, ang kamay ni Tamsi ay palihim na kinokontrol ang thread creature. Sa pamamagitan nito, nagawa niyang tanggalin ang choker ni Amo bago ito makatawag ng saklolo. Habang ginagawa niya ito, kinausap ni Tamsi si Rudo, hindi sa aktwal, kundi sa kanyang isipan. Tinanong niya kung hindi ba maganda ang kanyang ginawa. Naalala niya ang mga araw na kasama pa ni Rudo ang ama nitong si Regto sa heaven.
At ipinakita sa atin ang pagpatay kay Regto, isang misteryosong pag-atake na lumalabas na si Tamsi mismo ang may kagagawan. Sa puntong iyon, tuluyang nalantad na si Tamsi ang angel na kayang tumawid ng abyss at spear, at sa kanyang isipan, ang pagpatay kay Regto at ang pagdakip kay Amo ay hindi krimen, kundi mga akto ng pagmamahal. Bumalik tayo sa kasalukuyan. Si Tamsi ngayon ay nagbabantay kay Amo sa infirmary ng Cleaners Headquarters. Habang nakatingin sa kanyang biktima na halatang matamlay, sinabi niya na ang kanyang ginawa ay magsisilbing paraan upang patibayin ang koneksyon nila ni Rudo. Tinitigan niya ang maputlang muka ni Amo na kahit nangihina ay napangiti pa rin dahil sa pag-aalaga nito. Pero si Tamsi ay may mas malalim na iniisip. Nag-iisip siya kung ano pa kaya ang susunod niyang hakbang para matanggal si Rudo sa kanyang shell. Alam niyang muntik niyang makuha ito noong pinatay niya si Regto, pero hindi pa yon sapat. At sa huling panel ng storya, matagal siyang nag-iisip. Sa dulo ng kanyang tahimik na pagmumuni-muni, dumating siya sa isang tiyak na konklusyon. Para makuha ang kanyang hinahangad na pag-ibig, kailangan niyang pumatay ulit. At sa isip niya, wala nang ibang mas tamang gawin kundi iyon. Tara, chapter one hundred eleven na. Makalipas ang ilang araw mula nang masagip siya, unti-unting nagkamalay na si Amo. Nang idilat niya ang mga mata, ang kisame ng silid ang unang bumungad sa kanya. Halatang nangihina pa siya at nang mailingon niya ang ulo niya, napansin niya ang suwero sa kanyang braso. Mabilis ang naging paghinga niya, unti-unting pumasok sa kanyang isipan ng lahat. Pero bago pa siya tuluyang ma-overwhelm ng takot, isang kakaibang bagay ang nakatawag ng atensyon niya. May lumulutang sa gilid ng paningin niya, isa palang paso na may lamang bulaklak. At ito nga ay nasa ulo ni Rudo na mukhang nahihiya habang awkward na binabati si Amo. Nagkatinginan silang dalawa at tila nagulat si Rudo nang napagtantong gising na nga ito. Natanong ni Amo kung may bulaklak bang tumubo sa ulo ni Rudo na ikinataranta naman nito. Napaliwanag naman ni Rudo na nahulog ang sapatos ni Amo at sinubukan niyang amuyin ito. Pero dahil sa sobrang pagkabigla, nauntog siya sa mesa at natamaan ng flower vase sa ulo. Nabanggit ang tungkol sa boots, kaya sinubukang abutin niyon ni Amo kahit nangihina pa siya. Napansin ni Rudo ang kilos niya, kaya kusa niyang inabot ang boots sa sahig.
Inilagay ito malapit sa kamay ni Amo. Dahan-dahang hinaplos ni Amo ang kanyang sapatos, isang bagay na matagal na niyang pinangahawakan. At sa pagdampi ng kanyang kamay, tila na ibalik sa kanya ang pakiramdam ng kaligtasan, komportable at ng kanyang pagkatao. Tahimik lang si Rudo habang pinagmamasdan nito. Sa loob-loob niya, sobrang tuwa niya nagising na si Amo. Naalala niya pa ang unang beses na nagkita sila, kahit nagsimula iyon sa suntukan. Ngunit sa kabila ng lahat, masaya siya na buhay pa rin si Amo. At sa wakas, nagsimula nang mag-open up si Amo. Ibinahagi niya kay Rudo ang guilt na nararamdaman niya. Pakiramdam niya raw ay marami siyang nasaktan para lang makuha ang gusto niya. Pero simula nang makilala niya si Rudo, napagtanto niyang hindi dapat ganon. Dahil kapag nanakit ka ng tao, may kapalit iyon. Kaya naniniwala siya na ang mga nangyari sa kanya ngayon ay parusa sa mga ginawa niya noon. Habang umiiyak, sinabi niyang hindi na niya kakayanin pang ulitin ang mga naranasan niya. Nakakatakot daw na bigla na lang siyang naglaho muli at walang nakakaalam. Hinawakan ni Rudo ang kamay niya at sinabing iyon ang dahilan kung bakit masaya si Amo na naroon si Rudo. At lalo na ngang humagulgol si Amo at taus-pusong nagpapasalamat sa lahat ng ginawa ni Rudo para sa kanya. Doon na biglang may mga yapak na narinig si Tamsi na walang paalam na bigla na lang dumating. Nagulat si Rudo at agad na napatanong kung kailan pa ito naroroon. Sa halip na sumagot ng diretsyo, nagbiro pa si Tamsi na masyado silang magkalapit ni Rudo kaya hindi siya napansin. Agad din siyang lumuhod para tanungin si Amo kung natatandaan nito kung sino ang gumawa sa kanya ng kalupitan. Dahan-dahang bumalik sa isipan ni Amo ang imahe ng kanyang torturer. Ang naaalala lang niya, ito ay isang babaeng mahaba ang buhok. Tahimik ang lahat. Tinanong siya ni Rudo kung yun lang ba ang naaalala niya. At sumagot si Amo, halos tuliro, na hindi niya na matandaan ang mukha ng salarin. Alam daw niya lahat ng nangyari habang nakakulong siya, pero ang identity ng taong iyon ay malabo. Sa likod ng mga ngiti ni Tamsi, nagsimula siyang makaramdam ng matinding satisfaction. Hindi siya nakilala ni Amo. Sa isip niya, perfect execution ito dahil ginamit niya ang isa sa mga librong dating pagmamayari ni Regto na tila bahagi rin ng Watchman series, at ito nga ay para manipulahin ang memorya ni Amo. Pinuri pa niya sa sarili ang Watchman series dahil sobrang handy daw nito. Kahit hindi niya gusto ang tunay nitong pangalan, Epektibo raw talaga ito. Ngunit napaisip siya. Sinabi na kaya ng information broker kay Rudo ang tungkol sa kanya? Naalala niya ang reaksyon ni Rudo noong nagkita sila sa seller kung saan nila natagpuan si Amo. May kakaiba sa mga mata nito. Kaya may posibilidad ayon kay Tamsi na alam ng information broker ang pagkatao niya pero piniling huwag sabihin. O baka naman hindi rin ito talaga alam. Bigla niyang tinanong si Rudo. Hindi ba't nagtanong ito sa information broker tungkol sa Watchman series? Ano raw ang nalaman niya? Sumagot si Rudo, tinanong daw niya kung nasaan ang creator ng Chokers. Pero hindi raw alam ng information broker. Nabigla naman dito si Tamsi. Pinalabas niyang dismayado siya, lalo na't binayaran na nila ang impormasyon at nasaktan pa si Rio dahil dito. At sa huling panel ng storya, habang pinagmamasdan niya ang mukha ni Rudo, may isang bagay siyang napansin. Bilang isang biktimang sinungaling, alam niya ang itsura ng taong nagsisinungaling. At sa puntong iyon, nagduda siya. May nalaman si Rudo pero hindi niya ito sinasabi. Oh, huwag ka muna umalis. Tara, shoutout time muna tayo. Shoutout nga pala, Soloklista P H. Guys, visit nyo po yung channel niya. Napakaganda din po ng mga content niya doon. Subscribe na din po kayo. Shoutout din, Sir Barkscology. Shoutout din, Miss Eileen Terante. Shoutout po, Sir Sakamoto. Welcome sa channel. Shoutout din po, Sir Mobius D C. Shoutout sa'yo, One Piece Zoro. Shoutout po, Ma'am Jocelyn Villacrusis. Shoutout din, Sir Jake Morte. Shoutout din po, Sir Dindo. And lastly, shoutout po, Sir Tadeus Mangubat. Sa lahat po ng gustong magpa-shoutout ay mag-comment lang po kayo sa baba. Babasahin ko po yan lahat. Dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!